So, yan ang mga lakatsera. Pupunta tayo sa ano, Lotus of Robinson Mall. Yan ba yun? So, ang problema natin, ang pagsakay na po na pauwi pa Quiapo. So, yan ang ating ano. Ayan, gala tayong bango. So, ang bango mga lakatsera. So, yan. So, dito tayo sa Pasig. Magala tayo dito. Pupunta tayo ng mall. Hopefully nga hindi pag-ulan. So, by the way, for today's video, nandito tayo sa mall. So, ito ang pinakamalaking mall, if I not wrong. Wow, English yun ah. So, by the way, ito yung mall na Opus Mall. So, hindi pa well known yung mall na yun kasi siguro kakatapos ng building na to. So, galing ako ng Quiapo, sumakay ako ng UB Express. So, kung sinong gustong pumunta dito at saka makapag punta din doon sa Victor Statue. So, ito lang. Kailangan yung anuhin yung ano, anong pangalan yun? Yung sito, kasi yung sinabi ko sa mga driver, pupunta ako ng Opus Mall. Kaso, walang nakakaalam. <laughs> So, kaya natalang ako, double ride ako, napalaki yung budget ko. So, wala na akong, no choices na ako talaga eh. Kasi, ano, kung sa baga, napasubo na ako. So, yung ginawa ko, sumakay ako ng UB Express. So, pagkatapos ng UB Express, baba daw ako ng C2. So, pagbaba ko ng C2, ang layo-layo pala. Kasi ang sabi ng ano ko, Dapat sasakay daw ako ng Taytay, then baba ng C2. Di ba parehas lang C2? So, ang C2 pala, malaking area. Sa kabilang ano pala ako napunta. So, ito yung ginawa ko. Pagdating ko sa C2, nagtanong-tanong ako. So, yun, ang layo pa pala. So, nag-double ride na lang ako. Sumakay ako ng motor. So, no choices naman ako. So, nandito na tayo. So, itong mall pala, bagong tapos pa lang. Kunti pa lang ang ino-open na mga store. Baka naman kung sinong may ano dyan, pwede kayong mag-rent. Wow, parang nag-ano na ako dito ah. So, yan, samahan ninyo ako mga lakotsera sa ating paglibot dito sa mall. First floor hanggang fifth floor.
So, dito yung fifth floor na yon, mga sinihan. Wow, mga sinihan. So, may sinihan pala dito. So, open na ang kanilang sinihan. May VIP sinihan at saka may regular. So, yan, yon yung sinihan. So, dalawang ano yan, VIP at saka regular. So, sana all may VIP. So, di ba, ang ganda ng ano nila sa sinihan. So, yan, iikutin natin ang buong floor. Oh, buong floor. So, actually, konti lang ang ino-open ng mga store. Yung iba, ano pa lang, kasi kakatapos lang tong building na to. So, kung pwede kayo pupunta dito, pwede ninyong dalhin ang inyong kids, mga anak. Kasi may area din na, ano, kung sa baga, free siya na pwedeng Pwedeng galaan sa inyong mga anak. So, as of now, nag-iisa naman akong gumala dito. So, wala namang pagbabago eh. Sa lahat ng vlog ko, minsan lang ako may kasama. So, kadalasan talaga nag-iisa lang ako kasi ano eh, walang taong makipagsama sa akin, charot. So, hindi naman sa ganun. Yung iba may mga trabaho, so ako lang ang walang trabaho. So, ako lang din ang masipag maggala kahit mag-isa. Hindi din ako maboboring kung ako lang mag-isa kasi sanay na ako. Mas gugustuhin ko pa yung ako mag-isa kaysa may kasama ako kasi ayaw ko nang, sa bagay ayaw ko nang madidisturbo yung oras nila, ganun. So yan, dito pwede nyong dalhin yung mga anak nyo. Makipaglaro kayo dyan. Tapos may ano dyan eh, parang upuan na rolling rolling. <laughs> Yun yung ano oh. O, diba? Kahit ilang oras kayo dyan, libre, walang ano dyan, walang bayad. Sa gugustuhin ninyong makipag ano dyan. So yan, nilibot ko. So ang pinakamaganda dito, so ditong banda, may ano siya, may chapel. So ito yung fifth floor. Sinagad ko lang talaga para maano na. Kasi wala naman akong ano. So maano yung oras ko din kasi nag-ano ako ng 2 o'clock. Din nakarating ako dito mga 4 na. So medyo magaway ang ating oras. Wow, magaway. Yung maluwang mga oras. So ang ano ko lang, sana hindi umuulan kasi ni-action siya kangit-ngit. Wow, parang nakaraan man, kangit-ngit ang nakaraan. Kasi wala akong dalang payong. So yan ang nakano sa akin kasi pag gumagala ako, wala akong dalang payong. Pag umuulan yan, hindi ako gumagala. So ito yung 6th floor. O, diba? Ito yung tinatawag na garden. Hindi ko alam, nakalimutan ko yung may ano pa, basta garden dito. So pwede din dito magtambay, libre, walang bayad. So yan, pwede po kayong makipag rolling, ang tawag dyan? Rolling chair. Parang rolling chair. O, di ba?
Napakagandang mall. So actually hindi pa yan tapos eh. Kasi konti pa lang ang ano. Asa doon pala katapat ng Robinson. Akala ko talaga Robinson Opus Mall. Magkaiba pala, Opus Mall lang. So iba yung Robinson. So kung gusto nyo pumunta dito, kasi kadalasan yung mga driver hindi nila alam yung mall eh. So sabihin na lang nyo, Taytay, then baba na lang kayo ng C5 doon. Pagka dating sa C5, magtanong na lang kayo kung saan ang Opus Mall. Yan ang pinakamalaking building. So yan, pababa na tayo, pauwi na tayo kasi natakot ako baka uulan. So yan, dito mag-aano ating video. Maraming maraming salamat. God bless.